Ito na mga kalaspag, no, dinadrive ko na yan. Wangwang po tayo, ano. So, yan, mabilis lang biyahe natin, nakawangwang tayo. So, so ayan, naka-play na yan.
Si ano? Oh. M T B, mga riders. Mga riders, oh. Mga M T B ba to? Mga rides. Mga rides. Oh, mga magigiting na rider. Ng W S T I.
Woo, sa wakas. Ah, ah, naka-play na yan, ah. <laughs>
Po mga sir, thank you.
Ito si ano, si Dennis, kasama ko.
Magigiting na ano. Oh.
Ayan.
Sige.
Ah, ito na kami.
Salita.
Sa wakas.
Yung mga susi nyo dito na lang ha.
Oh, akin is pakibigay sa akin ng mga susi ninyo mga ano.
Ah, yung susi doon na lang. Okay na yun, naka ano na yun. Oh, lapit mo rito para makilala mo sila. <laughs> Oo, pa rin mo yung ano mo.
Ang galing mo daw yung ano mo.
Yo!
Yeah.
Check the hood. Outfit check.
Daod. Parating din, ang layo ng biyahe namin eh.
Lapit lang, tangi.
Ha?
Malapit lang.
Ah, malayo ba? Traffic lang? Traffic lang daw. Oh. Hmm. Si Arnel, oh. Humugot pa ako ng dalawa eh. So, medyo marami na nakakot namin, oh. Kaya, nakakapagod din. Grabe.
Sabi ni Jonathan, ganun talaga eh.
Bakit?
Hindi pa niya nakakabit eh.
Bukas? Ay, di ba? Buti hindi nalaglag. <laughs> Eh, okay lang yan. At least, at, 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 at least na-experience mo na.
Baliw ka talaga. Kaya pala pag nalulubak.
Uh, will you please repeat it?
Diba? Hmm.
Yan yo, may land bank niya, no?
So, kulang pa to. Meron pa kaming tatlong balik pa, no? Mabilis lang biyahe pagka, ano, uh, wala na kami magawa. Ginamitan na namin ng wangwang eh, para mabilis. Inabot na nga kami ng gabi, oh. May mga kasama ko.